Anak, sa araw na ito mayroon akong mahalagang sasabihin sa inyo. Pakiusap, makinig kayong mabuti. Huwag mong baliwalain o palampasin ang mga salitang ito dahil ito ay para sa iyong kabutihan. Mahal na mahal kita at palagi kong nilalayon na magbigay sa iyo ng maraming pagmamahal, kaginhawahan, at proteksyon upang kahit sa mga mahihirap na panahon, maramdaman mong ligtas, ginagabayan, pinagpala, at mahalaga dahil ikaw ay may espesyal na lugar sa aking puso. Kailangan kong ibahagi ang mahalagang mensaheng ito upang pagalingin ang iyong kalooban. Gusto kong malaman mo ang mga hakbang na plano kong gawin. Walang bagay na masyadong mahirap para sa akin, at sa kahanga-hangang panahon na ito, habang lalo mo akong nakikilala, nagsimula kang makita, maunawaan, at magtiwala na ang aking salita ay ang katotohanan na nakatakdang mangyari at hindi kailanman mabibigo. Gayunpaman, may isang issue na kailangan kong ituro. Hindi ko ito binabanggit upang palungkutin ka o pasukuan ka, ni hindi ko nais na mawalan ka ng pag-asa o tumigil sa pag-usad. Sinasabi ko ito sa iyo dahil kung makikinig ka sa aking payo at susundin ito, makakatanggap ka ng maraming biyaya. Makinig kang mabuti at tanggapin ang sasabihin ko. Kung nais mong mabuksan ang mga pintuan at bintana ng langit para sa iyo at makipag-ugnayan sa banal, kamangha-mangha, kailangan mong linisin ang iyong puso mula sa anumang reklamo at negatibong pag-iisip. Natutuwa ako sa iyong pananampalataya, ngunit huwag hayaan ang mga reklamo na lasunin ang iyong tunay na paniniwala. Iwasan ang paghawak sa negatibong damdamin o pesimistikong pag-iisip dahil maaari itong lumago at kalaunan ay magdulot ng pagkawala ng iyong malakas na pananampalataya. Itigil ang pagrereklamo.
Lumayo sa mga kaibigang palaging nag-uudyok ng kaguluhan, pagdududa at reklamo. Sa halip, pumili ng mabubuting kasama. Magpasya ngayon kung magtitiwala ka sa akin o lalayo sa magagandang pagbabago at biyayang paparating, lalo na kung iiwan mo ang mga reklamo. Pumili ng pananampalataya, kumapit sa pag-asa, at iwasan ang negatibong pag-iisip. Kamangha-manghang mga bagay ang mangyayari. Mga biyaya, tulong, kalayaan, kagalingan, kapayapaan sa iyong pamilya, kagalakan sa iyong kaluluwa, at isang pusong puno ng kaligayahan. Ang lahat ng biyayang ito ay darating sa iyo kung magpasya kang magtiwala sa akin. Mahal na mahal kita, aking anak. Kumapit ka sa akin ng mahigpit, ibigay mo sa akin ang iyong mga pagdududa at reklamo. Huwag mong subukang gawin ang lahat ng mag-isa. Hayaan mo akong magkaroon ng pagkakataon na pagpalain ka at ipakita sa iyo ang kahanga-hangang pagmamahal na mayroon ako para sa iyo. Sabihin mo sa akin na nagtitiwala ka sa akin. Aalisin ko ang mga hadlang sa iyong daan, babagsakin ang mga pader na humahadlang sa iyong magandang kinabukasan. Pinuputol ko ang mga malulupit na tali na nanakit sa iyo at inaalis ang mabigat na pasanin na matagal nang nagpapahirap sa iyo. Ang mga malakas hangin ay bumuga laban sa iyong mga layag, pinapatnubayan ka patungo sa mata ng bagyo na naghahanap na lamunin ka sa kailaliman ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa na labis na nagpahirap sa iyo. Ngayon, dumating ako upang mag-alok ng paglaya sa iyo. Hihinga ako ng banal na hininga sa bagyong ito ng kasamaan. Ang mga pasanin na puno ng takot at pagkabalisa ay naglalaho. Ang mga salitang sinasabi ko ay buhay, nagtataglay ng kapangyarihan upang magsimula ng tunay na mga himala sa iyong buhay. Ang mga pagbabagong inaasahan mo, ang bagong simula na ipinanalangin mo, ay paparating na. Ngunit kailangan kong bigyan ka ng babala, hindi mo na kayang mag-aksaya ng oras. Hindi mo maaaring basta-basta makinig ngayon at kalimutan ang sinabi ko sa iyo mamaya. Huwag mong abusuhin ang grasya at awa na ibinigay sa iyo.
Punuin mo ang iyong kaluluwa ng magagandang salita. Damhin ang kagalakan ng langit sa iyong puso. Pakinggan mo ang mga babala na naririnig mo. Ang taong ito ang panahon upang ipatupad ang lahat ng matatalinong aral na natutunan mo. Ipapaalala ko ito sa iyo tuwing umaga kapag ikaw ay bumangon. Kahit hindi mo ako makita, hanapin mo ako. Alam mo kung nasaan ako malapit sa iyong pananampalataya, abot kamay ng iyong mga panalangin. Gusto kong sagutin ang malalim na mga hangarin ng iyong puso. Kung handa kang makakita ng mga kahanga-hangang himala ngayong taon, alam mo ang dapat gawin, ibigay mo ang iyong puso sa akin, mamuhay ng tama, isuko mo ang kontrol ng iyong buhay sa akin, at sundin ang aking mga direksyon. Ipinahayag ko ang mga makapangyarihang pagbabagong mangyayari, at ang pangako ko sa iyo ay matutupad. Ikaw ay magiging malaya sa mga utang, bibigyan ng lakas at mga mapagkukunan. Gayunpaman, nasa sa iyo ang bumangon mula sa iyong kinaroroonan at harapin ang gawain na inilagay ko sa iyong harapan ng walang reklamo o pag-aalinlangan. Kahit sa iyong mga pagsisikap, may biyaya. Ang iyong pananampalataya ang susi sa pagbubukas ng mga pintuan. Ang malaking hadlang na humaharang sa iyong daan ay wala na. Huwag kang matakot. Magpatuloy ng may kumpiyansa. Ako ay palaging nasa iyong tabi, nagbibigay sa iyo ng lakas at direksyon. Upang tapusin ang mensaheng ito ng pag-asa, nais kong ibigay sa iyo ang ilang mahahalagang salita na magpapasaya sa iyo. Ang kinabukasan na pinlano ko para sa iyo ay kamangha-mangha, at ang mga biyayang paparating ay napakalaki. Ngunit una, hayaan mong sabihin ko kung gaano kita kamahal. Nakinig ka sa akin sa iyong pinakamahirap na panahon at sa mga gabing pinapalakas ko ang iyong puso, gumising kang mas malakas kinabukasan na may mas malinaw na pananaw sa iyong kahanga-hangang layunin at tadhana. Ipinagmamalaki kita. Punong-puno ako ng kagalakan na makita kung paano mo natutunang iwasan ang mga bitag na inilagay ng iyong mga kalaban. Kamangha-mangha na malaman na ikaw ay aking anak. Ang aking mga biyaya ay handa nang ibuhos sa iyo sa tamang oras at alinsunod sa aking mga plano.
Habang inaabangan natin ang kagalakan na ito, may mga bahagi pa sa iyong buhay na kailangan mong pagyamanin at gamitin ang mga karunungan na naibigay sa iyo. Tandaan ito, ang mga bagay na may halaga, kapag natanggap ng biglaan ng walang pagsisikap, ay hindi mga biyaya para sa iyong buhay. Bago mo matanggap ang ibibigay ko sa iyo, kailangan mong maunawaan ang layunin nito at kung ano ang dapat mong gawin upang paramihin ang iyong mga biyaya. Tulad ng mga magsasaka na naghahasik sa bukid, kailangang maghintay sa oras, ulan, araw, at mga panahon. Kailangan mo rin ng pasensya na magpapatibay sa iyong mga plano at layunin. Maraming biyaya ang paparating. Asahan mo ito sa puso mong puno ng kapayapaan, sapagkat ito ay magaganap sa itinakdang oras. Hindi ito darating ng walang paunang babala, kaya't ihanda mo ang iyong sarili para sa tagumpay na matatanggap mo. Mula pa sa simula, sinabi ko sa iyo kung gaano kita hinahangaan. Mayroong isang lihim na ibinahagi mula pa noong unang panahon, ngunit kakaunti lamang ang nagtatangka na unawain ito. Ang iba ay ayaw makinig dahil ang pagtanggap nito ay nangangahulugang kailangan nilang magpakumbaba sa harap ng makapangyarihan, banal, at buhay na Diyos. Ang nais kong malaman mo ay mahal kita ng labis at talagang nais kitang pagpalain. Magsimula tayo ng bagong simula. Simulan mo ang iyong araw kasama ako. Lumuhod, pakinggan mo ako sa mga unang oras ng umaga at hayaang mapuno ng kagalakan ang iyong puso. Itigil mo ang pagrereklamo, alagaan mo ang iyong puso, at itutuon mo sa mga positibong bagay ang iyong pag-iisip. Pagpalain ka ng Diyos. Gusto kong makipag-usap sa iyo araw-araw, kahit na sa mga simpleng sandali lamang. Gusto kong maramdaman mo ang aking presensya sa bawat hakbang na gagawin mo. Ang aking gabay ay hindi kailanman mawawala. Kapag ikaw ay naguguluhan o nahihirapan, lumapit ka sa akin. Ibinubukas ko ang aking mga kamay upang tanggapin ka at bigyan ka ng kapayapaan. Kailangan mong iwanan ang lahat ng negatibong damdamin, galit, at hinanakit.
Ang mga ito ay hindi nakakatulong sa iyong pag-usad. Kapag napuno ng kasamaan ang iyong puso, nahahadlangan ang mga biyayang ipinagkakaloob ko sa iyo. Pagtuunan mo ng pansin ang pagmamahal, kabutihan, at pagpapatawad. Ang puso mo ay tulad ng lupa, kapag ito ay malinis at handa, mas maganda at malusog ang mga bunga na iyong aanihin. Huwag mong sayangin ang mga pagkakataong darating. Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pag-asa. Manatili kang matatag sa iyong pananampalataya at huwag kang matakot. Ang pag-ibig ko ay sapat upang gabayan ka sa bawat pagsubok at hamon ng buhay. Nais kong magtagumpay ka sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, sa iyong pamilya, sa iyong trabaho, sa iyong mga relasyon, at higit sa lahat, sa iyong espiritual na paglalakbay. Nais kong makita kang masaya at kontento. Ang mga plano ko para sa iyo ay puno ng pag-asa at pag-unlad. Kaya, anak ko, magtiwala ka sa akin. Ibigay mo ang lahat ng iyong kabigatan at alalahanin. Aking akayin ka patungo sa landas na mayroong kapayapaan at kagalakan. Hindi ka nag-iisa. Ako'y laging naririto, handang makinig at umalalay sa iyo. Tanggapin mo ang aking mga salita ng pag-asa at ipamuhay ito araw-araw. Sa ganitong paraan, matutulungan mo rin ang iba na makita ang liwanag at pag-asa sa kanilang sariling buhay. Hindi ko nais na magdusa ka o mawala ng pag-asa. Ang buhay mo ay mahalaga at may layunin. Ako ang iyong sandigan at gabay. Patuloy kang manalig at magtiwala sapagkat ang aking mga pangako ay totoo at hindi nagbabago. Sa lahat ng ito, tandaan mo na mahal na mahal kita. Wala nang higit pang kaligayahan para sa akin, kundi makita kang umunlad at maging masaya. Patuloy kang magpursigi at sa bawat hakbang, ako'y narito para sa iyo. Amen.